So ayun guys, magandang umaga sa inyong lahat. So ayan, dito pa ako ngayon sa Upper Santa Cruz. Ah, day off pala natin ngayon. Pero bago ako bumalik sa bayan, may gusto lang akong puntahan. Pa ako nakakarating dito, parte dito eh. Di ko alam kung anong itsura ng meron dito. Ganda na sikat ng araw. Oh. Pa ako nakakarating dito eh. Tagal-tagal ko na dito nagpupunta pero hindi pa ako nakakarating sa park na to. Ayan, sa kabila niyan, kalsada na yan. Ayan. Yan yung dating bahay nila tatay. Tapos sa likod ng kapupunuan na yan, kalsada din yan. Pero hindi pa ako dyan nakakarating. Tara. Explore natin. Ayan ah. Lakas ng hangin. Ah, makikita nyo naman yun sa puno eh. Yan, tas medyo paakyat na siya ngayon. Yan. Doon tayo galing. Ito pa tayo sa una-unahan. Yan yung kalsadang nakikita natin doon pag ano, nagmomotor tayo. Yan, nandiyan na yung kalsada.
Cute naman na nag-iisang puno na yan. So yun, malalaman natin kung ano meron dito sa likod ng paakyat na to. Yun, sa three sixty muna tayo. Doon tayo galing. Akyat tayo. Yan o, teka. Pakita ko lang sa inyo. Yun, doon tayo galing ha. Umakyat tayo. Gubatan. Ayan. Andun pala sila nanay. Baba pa tayo. Cute naman yun, no? Siguro yun yung kalsada. Tabi po. Ah, ayan na yung kabila. Ayan yung kabilang kalsada. Parte doon. Ayun na pala. Mas malapit pala dito dumaan. Tabi po. Ayun o. Hey. Teka, punta tayo kila nanay. Naliligo kasi sila sa balan. So, balikan ko kayo mamaya guys.